Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinagsasabong sina Anne Curtis at Heart Evangelista ng mga marites sa socmed ngayon. Kumakalat sa socmed ang silent war ng dalawang top fashionistas sa showbiz. Although mukhang si Heart lang daw ang galit na galit kay Anne. Habang dedma lang daw or baka di pa aware si Anne na nabubwisit pala sa kanya si Heart. Nagkita sa Paris Fashion Week sina Anne at Heart at may video na lumabas sa socmed sa pagkikita nilang yon. Kasama ni Anne sa Paris Fashion Week ang influencer na si Bryanboy. Galit na galit daw si Heart kay Anne dahil na-slay ng It's Showtime host ang Paris Fashion Week. Pinagmumura pa raw ni Heart si Anne. Nakita rin daw ng mga taga Paris Fashion Week ang mga posts ni Anne habang nasa Paris. Kinabog daw ng mga larawan ni Anne sa Paris ang mga paglakad-lakad sa kalsada ni Heart habang nagpapapictorial. Naagaw daw ng mga larawan ni Anne sa Paris ang atensyon ng mga taga Paris Fashion Week kaya raw kinuha si Anne ng isang famous luxury brand to be their endorser. Chika pa ng mga netizens. Si Anne, di raw kailangang bumili ng mga mamahaling products ng sikat na luxury brand para imbitahin sa Paris Fashion Week. Unlike Heart na milyon-milyong piso raw ang ginastos para maimbitahan sa Paris Fashion Week. Iniimbita si Heart sa mga Fashion Week na yan bilang influencer. At hindi niya binibili ang mga suot niya habang pinipictorial na lalakad-lakad sa kalsada. Ipinapasuot lang sa kanya ang damit at accessories for pictorial. Pero di naman ibinibigay sa kanya. Na kay Heart na yun kung gusto niyang bilhin ang mga ginamit niya sa pictorial. Pero yung possibility na ma-insecure si Heart kay Anne ay pwede. Unang-una, si Anne ay sosyalera naman talaga. Half Pinay, half Australian at ang kanyang mister na si Erwan Heussaff ay may French lineage. Kaya masaral si Anne sa French language and culture.
Pinagmumura pala ni Heart Evangelista. Behind the scene, itong si Anne Curtis at si Pia Wurtzbach. Team Anne ako this time. Ang puso ay galit na galit kay Anne Curtis dahil na-slay ni Anne Curtis ang Paris. So, I think kanina dyan, nagdadadakdak si Art. Hindi niya binuka yung nganga bells niya about Anne Curtis and uh, Pia Wurtzbach. Pero talagang kitang-kita mo yung pagiging bitterness ni Heart to the highest level. Bakit siya naging bitter sa kabila ng paglakad-lakad niya sa kalye? Yun. So I think like, like mga two weeks ago, no, na pumunta si Anne Curtis doon sa Paris kasama si Bryanboy. Nakita sila sa isa't isa. Pakita ko lang yung mga plastikan video nila. Marites. Ayan. Nagdrama sila dyan. Oh. Actually, ang ano dyan, ang nakasul, ang tanong ni Heart, when did you get here? So dahil na-imbiyer na si Heart, dahil si Anne Curtis ay bukod tanging in-invite sa fashion show. So in-invite siya, hindi siya bumili ng mga items ng uh, Louis Vuitton para lang siya ma-invite. Napag-alaman, nawindang siya sa mga drama ni Anne Curtis. Ayan, itong hitad. Oh, drama-drama si Anne dyan sa Paris. Oh, ayan, oh, oh Anne.
Ay galit na galit si Heart. Ayan mga drama-drama ni Anne sa kanyang Instagram. Pero you know what? Alam mo, napaka-natural yung ano niya, yung view. Hindi siya trying hard. In fairness, ha, si Anne talagang, ano, maalindog din, ha? <laughs> Oo, drama ni Anne, ang ganda ng hitad. Oh, ha? Oh, ha? Mm, kabog. Oh. Malayo dun sa kay Heart na naglalakad din sa kalsada. <laughs> Although ito, mo, ayan, kasama si Bryanboy. Mm. Ah, di ba? Ayun si Anne, nasa loob ng fashion show. Ay, ng Fashion Week. Oh, ha? Oh, drama-drama. Tignan pa natin yung mga drama ni Anne. Bago natin uh, i-boljak sa inyo yung mga statement na sinabi ni Puso. At ang bonggang-bongga ay kinover ng Vogue P H si Anne Curtis. Kaya naman, mga hitad, galit na galit at imbyerna talaga si Heart at nagmumumura daw behind the scene. Ayan ang bruha, oh. So nag-vlog itong si Heart na, my God, so bitter to the highest level. Mga palangga, nag-vlog siya na ninanakaw daw yung kanyang mga contacts. May salte ka na ba, Puso? Nga naman. Yan, napapala mo, kuha-kuha ka ng jowang ano eh. Well, napapakinabangan mo naman, di ba? Kaya ka nakakabili ng mga multi-million halaga ng mga designers para nga naman maimbitahan ka dyan sa Paris. Si, si Anne Curtis kasi half-breed, di ba? Heart, utot pa, tapos nagrampa-rampa sa kalsada, okay? So ito yung <laughs> kanyang video na loka ako. Aba, talagang bitterness ang bruha. So nawindang ako kasi as influential na kiniklaim niya, ah, hindi ka dapat naggaganito, day.
The more they do it, the more you'll get blessed. Mm-mm. Sabi nga ng isa, babagsak daw ako, wait and see. Mm-hmm.
Mm-mm.
Wait and see.
<laughs> Sabi nga ng isa, okay. Sinulat ko yung sinabi niya. Ano sabi niya? I have to explain so many people, oh my God, in Paris? But it is what it is. Para siyang sinasapian, mga kaibigan. <laughs> Sabi niya, but the more they do it, the more you'll get blessed. Diba? The more na inaano daw siya, ewan ko, parang sinasapian. <laughs> Sabi nga ng isa, babagsak daw ako. Wait and see. Uh, uh, uh. Behind the scene kasi, mga kapapasok lang na mga chikadora, nagalit si Puso dahil nabigyan ng atensyon si Anne Curtis dahil hindi na kailangan bumili ni Anne Curtis ng multi-million designers para lang siya mapansin sa Paris Fashion Week. You have to understand na si Anne, yung kanyang dramatization man, nagrampa-rampa man siya, hard-earned money sa pagiging artista niya kasi wala naman siyang asawang politikong kumukubra sa kaban ng bayan. And kung pupuntahan niyo yung kanyang Instagram ni Anne Curtis, nakapasok siya sa loob ng fashion show. Samantalang si Art nandun sa bato-bato. <laughs> Nandun siya sa kalsada, naglalakad pa rin. Sa mabato-batong mga kalsada. Hindi ko talaga ito kinakaya. Sabi ng isa, babagsak daw ako. Wait and see. Uh, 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 uh. You're not gonna succeed because God is with me.
Talaga lang. <laughs> Nasa panig daw niya yung Diyos. Diyos ko po, giatay. Sabi niya, no weapon formed against me shall prosper. Okay? All right. Mm-mm-mm-mm. Sabi niya yun sa live niya. Sabi ko, ano to, may sapi ba to ng polvoron? <laughs> Nakita ko si Anna nagpicture-picture sa Paris. Akala ko lang talaga naglakad din siya sa kalsada, katulad ni Heart. So, nung nakita ko nasa uh, Vogue uh, P H siya, magazine, then talagang nasa loob siya ng fashion show. Ay, sabi ko, iba ang hitad. Sabi niya, I'm not gonna take away the fact that I was really, really pissed off. If I'm gonna just be brutally honest, okay, honest daw siya, nagalit siya. Eh, ano naman kinagagalit mo kay Anne? Ikaw lang ba pwede pumunta sa Paris? At ang importante kay Anne, hindi siya nagnanakaw sa kaban ng bayan. Eh, ikaw? Eh, di ba binayaran ni Chiz ang, ang apartment mo sa Paris? Saan galing yon? Pera ng bayan. Ano ba trabaho ng asawa mo? Papaliit ng, ng jetlog sa Senado. <laughs> Nakakaloka. Hindi ko kinikiring arte dito ni Puso. O ngayon, sabi niya, if you want something in life, you don't have to use people or you don't have to step on people to get what you want. Ano ba ginawa ni Anne? Anne, magsalita ka nga, Anne. Ano ba ginawa ni Anne Curtis? Eh, di ba pumunta siya sa Paris kasi may invitation siya from Louis Vuitton, Miu Miu, and uh, kung ano-ano pa mga designers? Eh, napaka-bitter mo naman. Maglakad ka na lang dyan sa kalsada. Anne, kahit hindi, gusto, hindi ko gusto yung sintonado mong boses. <laughs> Gusto ko i-slay mo lalo yung Paris. Tignan natin. Sige nga.
Ano sa palagay mo? Totoo kaya na pinagmumura ni Heart si Anne?